Nang magsama si Lebron at Luka sa Lakers ay maraming tao ang nagsabing ibigay mo na sa kanila ang kampyonato dahil sino ba naman ang mag-aakala na posible palang magsama ang dalawa sa pinakamagaling na basketball players sa buong mundo. Ngunit ang masakit na katotohanan ay sa papel lang talaga malakas ang kanilang tandem. Ngayon ay bibigyan kita ng limang rason kung bakit hindi bagay magsama si Lebron at Luka sa isang team. Unang rason ay pareho sila ng playing style at pareho silang ball dominant. Para nga maging effective sila sa laro ay kailangan most of the time nasa kanila ang bola. At kung papansin ninyo ay very similar talaga ang laruan ng dalawang to. Mas athletic nga lang si Lebron pero pareho silang mahilig mamasa. So para mag-complement sila sa isa't isa ay kailangan merong mag-adjust at kailangan may maglaro ng off-ball, catch and shooter at maging corner shooter to give space. Pero alam naman natin na hindi ganun ang laruan nila. Kaya nga pareho silang naging successful na teammate ni Kyrie kasi si Kyrie ay shoot first, offensive player at sa tingin ko ganong mga player ang bagay na tandem sa dalawang to. Pangalawang rason ay pareho silang butas sa depensa. Isa nga sa mga kahinaan at pinupuna ng mga tao sa laro ni Luka ay ang kanyang depensa. Kaya nga madalas hinahunting to si Luka ng kalaban dahil sa alam nilang mismatch, mabagal ang lateral ni Luka pagdating sa depensa. Pareho kay Lebron. Pero hindi ko sinasabing bad defender si Lebron. Yun ay dahil sa stage ng career at edad ni Lebron. Aminin man natin o hindi ay hindi na ganun kabilis at ka-athletic si Lebron. Kaya nga minsan ay tinatamad na rin itong dumepensa. Pangatlong rason ay matanda na si Lebron. Aminin man natin o hindi ay nagmamatter na talaga ngayon at nababakas na sa laruan ni Lebron ang kanyang edad. Mapaopensa man yan o depensa. Pero na-imagine mo ba kung ilang championship ang kayang makuha ng dalawang to kung naging magkakampi sila ng mas maaga-aga? Pang-apat na rason ay pareho silang iyakin sa referee. Minsan nakakawala ng momentum at focus kung yung dalawang superstar mo ay parehong mareklamo sa mga officials. Bilang mas nakakatanda, sa tingin ko ay kailangang turuan ni Lebron si Luka kung paano niya kontrolin ang kanyang emosyon sa court. Kasi madalas daling maapektuhan yung laro ni Luka kapag sobrang engaged niya sa mga tawagan ng referee. Panglimang rason ay pareho silang matakaw sa turnover. Alam naman natin na isa ang turnover sa nagko-cause ng pagkatalo ng isang game. Kaya kung yung dalawang main guy mo ay parehong prone sa turnover ay malaki ang tsansa mong mawala ang team sa laro. At dahil nga mahilig mamasa ang dalawang ito ay hindi rin maiiwasan na mag-commit sila ng maraming errors sa isang game.